Plano ko sanang magsinigang ng isda sa balingbing ay kaso ay akaunti man pala ang bunga, mga hinog na pati ah, ilan-ilan na. Sabi ni Ate Shane ay marami daw nung minsan. Nung minsan yun, pero pagdating ko naman dito ay akaunti na oh, magmukbang na laang.
Balingbing. Tagal ko nang hindi nakakakain ito.
Kuya, alam ko na. Saan yan nakatag?
Asin. Sarap. Shine. Mm. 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 Tamis asim. Tikim ka? Mm. <laughs> Ayaw. Mm. Mm. Ay, piste, nakabuka ka. May tama lang dun, oh. Mm, dahon niya. Parang kamyas din. Akala ko'y marami ang bunga. Naglias na naman. Magasigang sana kami ng may ano ganto. Balingbing. Hmm.
Hindi ako. Meron pang ganyan.
Siyempre, pag nagamukbang ka, dapat harus-harus ang pagkain mo. Para kang, ano, yung pasal. Hmm. May buto ito, oh. Buto. Ayaw ko na may bulok. At siya pala may uho din.
Ako na nito. May uhod. <laughs>